Hiram lang ang buhay, kaya dapat pahalagahan. Sino mang magpakasakit ay ginagantimpalaan sa kanyang kadakilaan.
Sa kanyang panahon.
Sa kanyang panahon.
Kapag may simula, may wakas. Maraming maaaring maganap. Mga bagay na hindi natin inaasahan. Ito ang hiwaga ng buhay. Sa bawat yugto, may masama at kabiguan, pangungulila at kalungkutan na tila walang katapusan.
Panginoon, laan akong magdusa sa kasalanang nagawa. Nagsusumamo po ako sa inyo. Akayin niyo ko sa tamang landas.
In His time, in His time,
Ang lahat ay magbabago. Mananaig ang matuwid. Mangingibabaw ang kaligayahan. At maghahari ang kapayapaan. Dahil walang mahirap, walang mayaman. Lahat ay pantay-pantay sa kanyang panahon. Ay umaabuso. Ngunit lingid sa ating kaalaman, may mas malalim na dahilan kung bakit palagi siyang nangangailangan ng tulong. Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Poldo sa ating dulang
Ni Poldo.
Sa kanyang panahon.
Panahon.
Poldo, kumusta?
Nalinisan ko na po yung puntod ng mister niyo, Nana Sepa.
Salamat. Talagang maaasahan ka.
Ayos lang, Nana Sepa.
May iba nagbigay sa akin pampintura ng puntod. Sinabay ko ng pinturahan to sa mister niyo.
Talaga naman, napakabait mo.
Alam niyo naman no, hindi ako nag-iisa sa buhay. May pinaglalaanan ako ng...
Oo, alam ko yun. At bago ako umuwi, bibigyan kita uli ng pera.
Naku, nakakahiya na, Nanay Sepa.
Hoy, huwag mong tatanggihan.
Eh, pero,
Alam ko, kailangan mo ng tulong.
kaya ko naman pong magtrabaho. Nakaka-extra ako kahit pa paano sa...
Alam ko. At hindi naman ito para sa'yo. Alam kong may responsibilidad ka ang inako na hindi mo naman dapat gawin.
Eh,
Kaya ang ibinibigay ko sa'yo ay tulong. Hindi ito para sa'yo, Polto. Kung hindi, para sa responsibilidad na ngayon ay binabalikat mo.
Ano na nga ako tubig.
Ma, dumalaw ka pala sa puntod ni Papa.
Oo.
Bakit hindi mo ko hinintay?
Ha?
Sana naipagmaneho kita.
Nagtaxi na lang ako. Mabait naman yung driver. Ayun, hinintay niya ako para pag-uwi ko eh.
Ano, yan. Mamaya na mga tubig yan.
Safe. Doon na rin ako sumakay ng taxi niya.
Gumastos ka patuloy.
Di ko naman naabalang kahit na sino sa inyong magkapatid. Ayos na yun.
Ma, hindi naman po yun abala. Si Papa ang dinalaw nyo. Pareho namin kayong magulang. Hindi abala na samahan ka at alalayan.
Ay, Roger, hayaan mo na. Kung gusto mo namang dumalaw sa iyong papa, kahit naman anong oras magagawa mo yon. Hindi naman ako nakaratay sa banig para alagaan at bantayan. Kaya ko pa rin kumilos mag-isa. Kaya nga, huwag mo akong alalahanin.
Tulog na ang alaga ko. Pinagkainan.
Huwag mong masyadong isipin ang sinabi ni Mama. Alam mo naman kahit nung buhay pa si Papa, pumupunta siya kung saan niya gustong pumunta.
Magmamap naman tayo.
At madalas nila itong pinagtatalunan. Dahil nga hindi ugali ni Mama na magpaalam kung saan siya pupunta at kung ano ang plano niyang gawin.
Ate Adora, ayoko lang kasing isipin niya na pinababayaan natin siya.
Mamap naman tayo.
May mangyari sa kanya. Gusto ko lang siyang protektahan. At kung ako masusunod, gusto ko sana narito na lang siya sa bahay. Para sigurado akong ligtas siya at talagang naaalagaan.
Map. Hindi natin ang labahan eh.
Ah, paano, Tinay? Ikaw na uli iiwan ko rito.
Ay, ako na pong bahala. Itong perang iniwan niyo, pagkakasyahin ko na hanggang sa hapunan nila.
Kailangan puntahan ko sa mansyon si Nana Sepa. Nag-aalala ako dahil 2 buwan na siyang hindi dumadalaw sa puntod ng mister niya.
Ay, oho. Eh sana nga'y maigi naman ang kalagayan ni Nana Sepa.
Oo nga, marami na siya na itulong sa akin. Makagamti man lang ako sa ganitong paraan sa pag-aalaga ng puntod na asawa niya at sa pangungumusta sa kalagayan niya.
Mag-iingat ho kayo, ano, delikado para sa tulad niyong... <clears throat> Ang ibig ko sabihin, mag-iingat kayo sa pagtawid-tawid, Mang Polto.
Naisulat ko na pong lahat ang habilin niyo, Nana Sepa.
Ah, attorney, may isang bagay pa.
Sige po. Nakikinig po ako.
Tungkol kay Polto, ang sepulturero.
Opo. Ano po ba ang tungkol sa kanya?
Mang Polto! Oh, maaga kayo nakauwi.
Hindi ko nakausap si Nana Sepa, pero yung katulong niya may inabot sa akin.
Ay,
Ito, Tinay.
ano po, are? Aba, Mang Polto! Medyo malaking halaga po ito. Siguro mga 2,000 piso.
Eh, yun nga kasabi sa akin ng katulong.
Eh bakit po?
May sakit daw ang matanda. Pero mahigpit ang bilin na kung magagawi ako doon, iabot sa akin ang envelope na to.
Ay, mabuti po kilala kayo nung katulong.
Ilang beses na niya akong pinapunta sa mansyon. Minsan, nahihiya na ako. Baka kasi isipin ng matanda, pineperahan ko siya. Pero tuwing dadalaw siya sa puntod ng asawa niya, pinapahanap niya ako at nagbibilin siya pumunta ako sa mansyon.
May napakabait po talaga niyan si Nana Sepa, no?
Sana lang, bumuti pa ang
Hindi. Ma, Ma, bakit mo kami iniwan? Ikaw na lang ang magulang namin, Ma.
Ate Adora, ginawa na ng mga doktor ang lahat.
Hindi.
Kawawa naman.
Hindi ko ito matatanggap. Kaya pa ni Mama. Alam ko malakas siya. Hindi ito dapat nangyari. Hindi dapat nawala si Mama. Mama!
Hinati ni Nana Sepa ang property sa inyong magkapatid. Siniguro niyang pantay ang inyong mana.
Salamat, Attorney Vic.
Mayroon lang siyang huling habilin tungkol sa sipulturerong si Polto.
Habilin? Anong ibig mo sabihin, attorney?
Pinabibigyan niya ng halagang 50,000 ang sipulturero bilang pamana.
50,000 piso? Bakit niya pamamanahan ng ganong halaga ang isang sepulturero?
Hindi yan pwede, attorney. Maaaring kinukwarta lang ng tao yun ang aming ina. Hindi kami papayag na basta lamang magbigay sa kanya ng halagang yun.
May iniwan siyang sulat para ipaliwanag ang kanyang pasya. Kung tutuusin, maliit na halaga lamang yan. Gusto niyang gantian ang kabutihan ni Mang Polto. Pero mas mabuting basahin niyo muna ang kanyang iniwang sulat.
Ikaw na, Ate Adora.
Sa inyo, Adora at Roger.
Matagal ko nang kilala si Polto. Nasa elementarya pa lang kayo nung iwan tayo ng inyong ama. Mula noon, siya na ang naglilinis ng kanyang puntod at nagpipintura tuwing undas. O kung kailan kailangang pinturahan. Nakakikita pa noon si Polto. Ngunit dahil sa selos ng isang dati niyang kasamahan sa factory, sinabuyan siya ng acid. Mula noon, siya na ang naglilinis ng kanyang puntod at nagpipintura tuwing undas. O kung kailan kailangang pinturahan.
Nakakikita pa noon si Polto. Ngunit dahil sa selos ng isang dati niyang kasamahan sa factory, sinabuyan siya ng asido sa mukha. Naapektuhan ang kanyang paningin at tuluyang nabulag. Hindi na nakabalik sa factory si Polto. At ang pagiging sepulturero na lamang ang naging kanyang hanap buhay. Mga anak, ang halagang gusto kong ibigay kay Polto, yun ay hindi para sa kanya, kundi para sa dalawa niyang apo na iniwan sa kanya ng anak niyang babae. Gusto kong makapagsimula siya ng maliit na negosyo para sa kanyang mga apo.
Ate, naniniwala ka ba sa sulat na yan?
Sulat kamay ito ni Mama.
Tumutol man kayo, kailangan gawin ko pa rin ang kanyang hiling. Bilang abogado niya, tagapagpatupad lamang ako ng kanyang mga testamento at kanyang mga habilin.
Ay, tuloy po kayo. Tuloy, tuloy, tuloy. Naku, pasensya na ah. Wala pong silya rito sa maliit na kwartong inuupahan ni Mang Polto. Eh, ganito ho kami dito sa sementeryo. Ang mga bahay namin singliit ng kwarto. Narito ng lahat. Tulugan, lutuan, at
Huwag ka nang humingi ng paumanhin.
<laughs>
Si Mang Polto sana ang gusto namin makausap.
Pabalik na po yun. Tinatapos lang ang pagpipintura ng mga puntod.
Akala ko bulag siya.
Opo. Pero natutunan na niyang tansyahin kung ilang patong ng pintura ang ipapahid sa bawat puntod. Kinakapa niya ang pagpipintura. Mahirap po, pero sanay na siya.
May mga apo raw siya. Ito ba sila? Ang dalawang batang natutulog?
Ay, opo.
Sino ka naman? Anak ka ni Mang Polto?
<laughs> Hindi po. Kapitbahay lang po ako. Marami kaming dito nakatira sa sementeryo. Nagtutulungan po kami. Ang nanay ng mga batang to, namatay po siya sa kanser. Kanser po sa ovaryo.
Pagkatapos, bulag naman si Mang Polto.
Opo. Kaya kapag nasa trabaho si Mang Polto, eh binabantayan ko tong dalawang bata.
Sa akin po talaga ang halagang ito.
Ang bilin po ni Mama, puhunan mo sa tindahan o sa kung anong negosyo na pwede mong simulan.
Para daw sa mga apo niyo. Gusto niya mabigyan mo sila ng maayos na buhay.
Hindi ko alam kung paano pasasalamatan ng inyong pamilya. Si Nana Sepa, hanggang sa huling sandali, kapakanan ng mga apo ko ang inisip niya.
Noong una, Mang Polto, nagalit kami sa'yo. Inakala naming binilog niyo ang ulo ni Mama para palagi kayong bigyan ng pera. Pero ngayon, naiintindihan na po namin.
Sa kabila ng inyong kapansanan, pilit kayo nagsisikap sa buhay. Hindi man naging mabuti sa inyong kapalaran, patuloy kayong lumalaban sa buhay.
Sana po, mapakinabangan niyo itong ibinigay ni Mama.
At kung mag-aaral na po ang mga bata, ipaalam niyo sa amin.
Mga
Tutulong kami para maihanap sila ng scholarship.
Salamat. Salamat. Magkasunod na dagok mga nang dumating sa buhay ko. Sa dulo ng madilim na daan, meron pa rin palang liwanag na magbibigay sa akin ng pag-asa. Hindi ko sasayangin ang tulong ng inyong ina. Magpupundar ako ng maliit na tindahan para may kabuhayan kami ng aking mga apo. Salamat. Maraming salamat.